Marami nga sa akin nagtatanong kung ano nga daw ba ang buhay ko nung hindi pa ako isang ganap na vlogger. Yes po, tama po ang iniisip nyo. Dati po ako nagtrabaho sa isang catering na sikat dito sa Cabanatuan. Bali, ipapakita ko nga pala sa inyo kung ano nga ba yung trabaho ko o ano ang aking ginagawa kada araw nung hindi pa ako isang content creator dito sa Facebook, TikTok at YouTube. Yes mga guys, tama ang iniisip nyo. Bago ako magtrabaho guys, naging isa muna akong tambay sa inuman. At alam nyo ba mga guys, naging isa din akong macho dancer. <laughs> Ops, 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 ops! Alam nyo ba? Ito pa, ang pinakamatindi. Naging isa nga pala akong pabigat sa aking mga kaklase. Kaklase talaga. Dito nga pala mga guys, dito ko na nga lang pala naisip na mas maganda kung may kinikita akong pera habang nag-aaral. Bali dito nga pala mga guys, seryosong usapan muna. Bali nung nagtrabaho nga pala ako sa cater, sobrang dami kong natutunan. Kaya pala sobrang akong daming natutunan dito sa may pinagtatrabaho kong cater mga guys, dahil mas matanda sa akin yung mga kasama ko sa trabaho. Masingit ko nga lang pala dito sa may vlog ko mga guys. Dati nga pala nung nagtatrabaho ko sa cater, ayan, nakikita nyo naman sa video, nagbablog-vlog nga pala ako ng kung ano-ano. Alam nyo ba mga guys, yung pinaka nagtrending sa aking video, ipapanood ko nga pala sa inyo hanggang dulo, kaya tapusin nyo tong video na ito. Singit ko nga lang pala dito sa vlog ko na to mga guys, kaya nga hindi nga pala ako natuloy mag-vlog nun o nahinto ako dahil nga yung gamit kong cellphone nagiinit, naglalag at parang sasabog na. Para hindi nga pala kayo mainip mga guys, ipapakita ko na nga pala sa inyo yung nagtrending kong video nung unang-una kong pagbablog. Let's go! Oops! Ready na ba talaga kayo? Let's go! And 3! Ay, and 3, 2, 2, 1! Kachak!
My everyday routine. So I wake up, sabay jabol. Lalabas ng kwarto, maghihilamos, kakain, magtutoothbrush, babalik ng kwarto, sabay jabol. Lalabas ng kwarto para humipak, para isipin ang aking pangarap na pangarap ko na lang sana maging bra balang araw. Diba? Masaya yon. Let's go. Tas babalik ulit ng kwarto para magjabol. Tas lalabas ulit ng kwarto para mag-exercise. Oy, push up. Tas bang, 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 bang. Tas babalik ng kwarto para aning sarili, sabay kamot sa puwet. Sabay jabol. Tapos lalabas ng kwarto para maligo. Sabay jabol. Tapos bigla akong tatae.
Let's go. Gang gang!
Kung napanood nyo nga pala yung aking video o aking talambuhay nung nakaraang hindi pa ako naging isang bilang isang bisa at bilang isang content creator. Sa lahat ng nakapanood guys, please share, comment, and like. Maraming salamat. Kacha!